Good morning! Ngayon, magtatanim tayo ng, magpupunla tayo ng pechay dito. Dito. Kasi yun yung iba tumutubo na. Palakihin ko pa ng konti yung dahon bago natin i-transfer. So, dito tayo ngayon sa aking, ano to? Tatanim ako ng punla ng pechay. Pwede nyong gamitin yung lupa na yung galing kayo nagtabas ng mga damo. Tapos, pag sinunog nyo yon, yung lupa na yon, maganda pagtaniman ng mga similya. Sino siya? Limpia. So, let's get started. So, ganyan lang. Kunwari, butas-butas. Tapos, saka natin i-sprinkle ang ating buto. Yung para sa ating similya. Yan. Tapos, ganun din dito. Yan. Tapos, ayusin lang natin siya para hindi siya madaling maano. Yan. So, ganyan lang. Konting takip-takip lang. Dito siya sa loob. See? Ganyan lang siya kabilis. Tanim. So, okay na tayo. And then, saka natin to diligan. Dahan lang. Kumuha lang ako nitong bote-bote. Hindi masyado malakas yung... So, repeat the process. Ganyan.
Huwag naman masyadong marami yung tubig para hindi naman malunod yung ating seedling. Yung ating gagawing binhi. Tinanim natin binhi. Hindi masyado malunod. Yan. So, araw-araw natin yan didiligan. At pag okay na siya, pwede natin siya i-transfer sa mas magandang lalagyan niya, kung saan pwede na siyang tumubo ng maayos. So, salamat sa panonood. Please subscribe. Have a nice day.